Sakit to, nananakit to. Dali lang! <laughs> Bitin ang treats ng mga bata, bata, batata. Bata, batata.
Ang Tagalog nun, teka, ang Tagalog nun, yung plumber, hindi mo alam kung ano yung plumber? Plumber yung isang mamang gumagawa ng
<laughs> Hindi ko na ma-video ng maayos dahil po PG sila. <laughs> Nana, ubos na, isa-isa lang. Mahina.
Bakit si Pepper doon sa... <laughs> Ba't doon nagdidila sa'yo?
Saan? Sa gilid. Meron sa gilid eh.
Sa short mo. Hindi, sa shirt mo, gago.
Baka may nahulog.
<laughs>
<laughs> Ulo mo, sapaw ka naman, Pepper.
Cute.